Natin ay Ayan natin ang natin Magandang tanghali mga idol. Panibagong araw, panibagong vlog, mga idol? 120 miles na lang ang target natin. Ano

ngayong so, yung private natin mga idol ay dadagdagan natin Dahil apat private yung mga idol Yung isa ay naputlo na lang At nung private na lang natira At ngayon ay dadagdagan na naman namin ng isa pat na naman siya Pero yung naputlo ngayon Mga idol ay kasama pa rin sa bilang yun Mga bobo! Andito yung ko ano yung mga idol yung top uh, plywood niya na sinulatan ng pangalan dito yung panlima mo mga idol ito ating panlima sana, ito lover boy at dito yung isa yan oh Julius Ivan 05 Pandimasan ng payaw natin ito mga idol no? Kaso lang nalagot yung isa Nawala yung isa kaya uh, apat na lang pero kasama sa bilang nyo bari lima lima pa rin ano ba talaga ano ba talaga apat apat or lima hindi yung payo mga idol yan o haba Ito ay dinugso itu mga idol, isang hub, isang hub ito. Uh, dalawang haba. para mahaba siya. At yang nga ito lay gumamit na naman tayo ng bato, di bato gagamitin. 3? at nasa bodega yung ibang lubi mga idol at isa mga idol puno din yung isa puno din yung isa mga idol may dalawa pa Ito, hindi tayo nagkasali paggawa nito mga idol dahil nagparestro tayo Ito sa tabi sakto rin na pag uh, nagawa nito ng payaw mga idol hindi tayo nagkasali Ito, so, hindi natin na uh, nabigyan. Next video na naman natin mga idol na ay ang paglaglag ng ito na naman tayo mag next video. Ngayon, magandang hapon. Magandang tanghali sa mga lahat. Time check tayo mga idol. Alas 11 city si, si na. Ang tanghali. Yan, dito lang muna ang video natin. Ang next video na natin mga idol ay ang paglaglag ng paaya-payaw. Ito. puno kayo, sa alubig.